Coco Martin o Piolo Pascual? Uh, Piolo Pascual. Piolo o Jerry Rosales? Si Eko. Gusto ko. Eko? Ay, Ay, Eko. Gusto ko rin ito, yan. Eko pa rin ako. Jerry Rosales o Richard Gutierrez? Richard. Oh, Richard Gutierrez o Ian Vineracion? Si Papa Ian, gusto pa ko iyan. Iyan ako, Ian. Ian o Ding Dong Dantes? Ian pa rin ako. Ah, Ian ka talaga ha? ah. ah. Ian pa iyan o... Rico Yan? Ian pa rin ako. Ian ako, Ian. iyan Vineracion iyan. Iyan agamula Agamulak? Ian pa rin ako. Si Papa Ian po. Iyan ka lang talaga? Ian ako. Ian Vineracion o Boydila? Wigil. aku. Wigil lah.